Nararamdaman mo ba na parang sinusubok ka ng lahat nitong mga araw, ang iyong pasensya, lakas, at pati pananampalataya mo? Hindi ito isang aksidente, Gemini. Tinitingnan ng uniberso kung gaano katatag talaga ang puso mo. Ang mga pintuang dati ay madaling bumubukas, ngayon ay tila sarado. Ang mga taong dati mong sandigan, ngayoy tahimik na lang. Pero narito ang katotohanan, ang katahimikang ito ay hindi parusa, ito ay paghahanda. Dahil kapag natapos ang pagsubok na ito, ang mga biyayang darating ay higit pa sa lahat ng nawala sa iyo noon. Kaya huwag kang susuko ngayon. Ang susunod na mangyayari ay maaaring baguhin ang buong takbo ng iyong tadhana. Gemini, napansin mo ba kung paano nakikipag-usap sa iyo ang uniberso nitong mga araw, sa mga kakaibang pagkakataon, sa mga numerong paulit-ulit mong nakikita, o sa kandilang kumikislap kahit walang hangin? Hindi ito basta mga aksidente. Ito ay pahiwatig ng langit, mga banal na bulong na nagpapaalala sa iyo na kahit parang magulo ang lahat, ang buhay mo ay naayon pa rin sa banal na plano ng tadhana. Kapag ang mga plano mo ay biglang bumagsak, hindi iyon pagtanggi, kundi pagtabingi ng direksyon para sa mas tama mong landas. Kapag may nawala sa iyo, tao man o pagkakataon, tandaan, ginagawa ng tadhana ang puwang para sa mas dakilang darating. Hindi ka sinusubok ng uniberso para wasakin, sinusubok ka nito upang patunayan kung gaano ka nakahanda para sa dasal na matagal mo nang binibigkas. Manatiling kalmado, Gemini. Ang unos ay hindi parusa, ito ay paglilinis ng daan patungo sa iyong tunay na kapalaran. Pangunahing pagbasa, banal na mensahe. Layunin. Ito ang pinakapuso ng pagbasa, kung saan tinatanggap ni Gemini ang banal na paliwanag sa likod ng mga pinagdaraanan niya. Ipinapakita nito na ang kanyang sakit ay bahagi ng isang sagradong espiritual na pagsubok. Dito, hinahabi natin ang mga paniniwalang Pilipino tulad ng pahiwatig, panaginip, orasyon, at kandila, kasabay ng makabagbag damdaming pagsasalaysay na nag-ugnay sa tadhana, pananampalataya, at katatagan. Gemini, matagal nang bumubulong sa iyo ang uniberso sa mga paraang hindi kayang makita ng karaniwang mata. Matagal mo nang tinatanong kung bakit tila mas mabigat ang lahat, kung bakit ang mga taong dati mong sandigan ay biglang lumayo, at kung bakit ang mga pintuang dating bukas ay ngayoy tila tuluyang nagsara. Ngunit tandaan, hindi ito mga parusa, kundi mga paggising. Kapag ang buhay mo ay pumapasok sa katahimikan, iyon ay panahon ng pagsubok ng pananampalataya. Ipinapahinga ka ng uniberso, hinihikayat kang makinig, at muling tuklasin ang iyong lakas ng walang ingay ng ibang tao. Maraming Pilipino ang tumatawag dito bilang pagsubok ng kaluluwa, isang espiritual na pagsasanay kung saan nakikilala mo kung sino ka talaga kapag wala ka ng ibang masasandalan. Minsan, dumarating ang mga senyales ng banayad.
Isang kandilang kumikislap habang nagdarasal ka, o ang 11 oras 11 minuto na lumilitaw matapos kang humiling ng gabay. Minsan naman, dumarating ito ng marahas. Sa anyo ng pagtatalo, pagkaantala, o pagkawasak ng puso na nagtutulak sa iyo na bitawan ang mga bagay na di mo kontrolado. Gemini, naglalakad ka sa isang sagradong pagsubok, isang landas na kakaunti lamang ang lubos na nakaunawa. Alam ng uniberso kung gaano ka katagal naghintay, kung ilang beses ka nang bumangon, at kung gaano kalalim kang nagmahal kahit walang nakakakita. Kaya ganito kasakit ang pagsubok dahil ito ay isinukat para sa kaluluwa mo mismo. Pinalalawak ng langit ang iyong puso upang kayanin ang mas malalaking biyaya. Sinusubok ang iyong pasensya upang matutong magtiwala sa banal na oras. At ang bawat luha mo ay nagdidilig sa lupa kung saan sisibol ang susunod mong himala. Naalala mo ba ang mga gabing tahimik kang umiiyak, nagtatanong kung naririnig ka pa ba ng langit? Ang bawat patak ng luha noon ay naging binhi ng pananampalataya sa daigdig espiritual. Maaaring hindi mo pa nakikita ang bunga, ngunit ito'y lumalago, marahan, tahimik, ngunit tiyak. Ipinapakita ng mga baraha ang mensahe. Ito'y hindi katapusan, ito ang paghahanda bago ang pag-angat. Inaayos ng tadhana ang iyong landas patungo sa dalas ng pagbabago at tagumpay. Ngunit upang marating iyon, kailangan mo munang lampasan ang pagsubok ng tiwala, ang sandaling parang lahat ay nawala, ngunit nananatili pa rin ang iyong pananampalataya. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang kandilay nauupos ngunit hindi namamatay, ang ibig sabihin ay hindi sumusuko ang espiritung nagbabantay sa'yo. May mga gabay kang di nakikita, maaaring ninuno, tagapangalaga, o kaluluwang minsan mong minahal ng lubos. Bulong nila sa'yo, "Anak, huwag kang bibitaw. Mahina ang ilaw pero hindi ito naglaho." Bawat dasal na tila walang sagot ay muling inaayos sa tamang oras ng langit. Bawat hindi na natanggap mo ay proteksyong hindi mo pa nauunawaan. Tinatanggal ng uniberso ang mga hadlang, nililinis ang iyong daan mula sa mga taong hindi karapat-dapat makisabay sa mas mataas mong misyon. Maaaring pakiramdam mo'y nag-iisa ka, ngunit ang pag-iisa ay hindi kawalan, ito ay sagradong paghahanda. Dito ka itinatago ng langit habang tinatapos nito ang iyong pagpapala. Gemini, nagbabago na ang iyong enerhiya. Lumampas ka na sa mga lugar na dati mong pinagsisiksikan. Kaya't hindi na bumubukas ang mga pintuan ng nakaraan. Sapagkat umangat na ang panginginig ng iyong kaluluwa. Ang sakit na nararamdaman mo ngayon ay paghilab ng pag-anyo, tanda ng pagbabagong banal. Ipinakita ng tarot ang The Tower at the Star. Ang tower ay simbolo ng pagkawasak, ng pagyanig sa mga pundasyong hindi na nagsisilbi. Ngunit kasunod nito ang star, isang tala na nagniningning sa gitna ng mga guho upang ipaalala na kahit sa pagkawasak, may muling pagsilang. Hindi ka winawasak, binubuo ka muli. Kailangang alisin ng uniberso ang hindi matibay upang makagawa ng puwang para sa tunay na himalang nakalaan sa'yo. Ikaw ay nasa tinatawag ng mga espiritual na mambabasa na in-between.
Hindi na ikaw ang dati, ngunit hindi pa rin ganap ang bago. Mahirap, malabo, at mabigat. Ngunit dito ipinapanganak ang mga himala. Sa katahimikan, pinatitibay ang iyong espiritu. Sa kadiliman, pinatalas ang iyong pakiramdam. At sa paghihintay, isinusulat ang iyong tadhana. Malapit mo nang maunawaan kung bakit pinalipas ng uniberso ang panahon. Dahil ang paparating ay hindi mo kailangang habulin, kusang dadating ito. Kapag napapagod ka na, bulungin mo ng tahimik ang panalangin ito. Banal na lumikha, kung bahagi ng aking paghubog ang pagsubok na ito, bigyan mo ako ng lakas na tapusin ito ng may pananampalataya. Sa panalangin ito, muling bumubukas ang daan ng liwanag. Mapapansin mong nagbabago ang mga palatandaan. Mas banayad ang apoy ng kandila, mas magaan ang hangin, at maging ang iyong mga panaginip ay muling nagdadala ng pag-asa. Tandaan, ang pahiwatig ng langit ay laging banayad. Isang puting paru-parong lumapag sa bintana. Isang biglang kapayapaan sa dibdib. Isang pangalan na paulit-ulit na bumabalik sa isipan. Lahat ng ito ay mga kumpirmasyon na tama ang direksyong tinatahak mo. Hindi ka nawawala, pinapino ka. Hindi ka nakalimutan, pinaghahandaan ka. At malapit na, darating na ang mga biyayang nakalaan para sa iyo. Hindi bilang sorpresa, kundi bilang patunay ng bawat luha, bawat gabi ng dasal, at bawat pagsubok na iyong nilampasan. Gemini, kapit lang. Malapit nang matapos ang pagsubok. At kapag bumalik ang liwanag, hindi lang nito paliliwanagin ang iyong daan. Ipapakita rin nito kung sino ka talaga. Isang kaluluwang hindi kailanman sumuko, kahit nang tumahimik ang mundo. Pagninilay emosyonal na pahayag. Layunin. Ang bahaging ito ay tumutulong sa mga tagapakinig, lalo na sa mga Pilipinong Gemini, na maramdaman at maunawaan ang mensaheng ibinigay ng langit. Dito, maririnig nila ang boses ng kapanatagan, ng paghilom, at ng pag-asa. Isang malambot na pag-uusap sa pagitan ng kanilang kaluluwa at ng banal. Gemini, huminga ka ng malalim. Pumikit ka saglit at pakinggan mo ang tibok ng iyong puso. Ang mahinahong ritmo nito, iyan ang patunay na patuloy pa ring umiikot ang buhay, kahit tila huminto ang lahat sa paligid mo. Hindi ka iniwan ng uniberso, tinuturuan ka lang nitong sumabay sa banal na tiyempo, imbes na magmadali sa tadhana. Dumaan ka na sa mga bagyo noon, hindi ba? Mga panahong akala mo, ito na. Hindi ko na kaya. Pero heto ka, nakatayo pa rin, humihinga pa rin, umaasa pa rin. Hindi iyon kahinaan, iyon ay banal na lakas na nagkatawang tao. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang buhay ay tila di na kayang pasanin, sinasabi ng matatanda. Hinog na ang kaluluwa.
Ibig sabihin, nagmature na ang iyong espiritu, hinubog ng sakit, pinatibay ng pasensya, at pinino ng pananampalataya. Hindi ka na ang taong dati. Ang mga pagsubok na minsang nagpaluha sa'yo, ngayon ay nagturo sa'yo kung paano magdasal ng mas malalim. Ang mga taong nanakit, naging tahimik na guro ng awa. At ang mga sandaling bumasag sa'yo, naging sagradong aral ng pagtitiwala. Sinusubok ng uniberso ang mga kaluluwang pinakakatiwalaan nito. At isa ka roon, Gemini. Dahil taglay mo ang liwanag na kayang mabuhay sa gitna ng dilim, isang liwanag na magagabayan ang mga kaluluwang naliligaw pa. Isipin mo ito. Kung walang anumang nagkamali, paano mo matutuklasan ang lalim ng iyong pananampalataya? Kung walang umalis, paano mo matututunang tumayo mag-isa? At kung agad bumukas ang pintuan, handa ka na kaya talaga sa kung anong naghihintay sa likod nito? Ang bawat dasal na tila walang sagot, bawat pamamaalam na masakit, bawat gabing walang tulog. Hindi iyon mga parusa. Iyon ay mga paghahanda. Hinuhubog ka ng mga kamay na hindi mo nakikita, mga kamay ng banal na pasensya. Kahit ang iyong mga luha ay may silbi. Sabi ng matatandang Pilipino, luha ang pataba ng pananampalataya. Ang bawat patak ay nagpapalambot ng puso upang ang mga biyaya ay makaugat. Sa ngayon, maaaring hindi mo pa maintindihan kung bakit kailangang mangyari ang lahat ng ito. Ngunit darating ang araw na maintindihan mo rin. Kapag nagsimulang magtugma ang mga piraso, mapapansin mong ang pagkaantala ay proteksyon. Ang katahimikan ay turo. At ang pagkawala ay direksyon. Tumingin ka sa paligid mo, Gemini. Nalampasan mo na ang 100% ng mga araw na inakala mong katapusan mo na. Dumaan ka sa mga unos na hindi kayang ikwento ng iba, at naririto ka pa rin, umaasa, nananalig, nagmamahal. Iyan ang tanda ng kaluluwang pinili para sa mas mataas na layunin. Hindi sinusubok ng uniberso ang mga mahihina. Pinapino nito ang malalakas. At ikaw, Gemini, ay pinapanday upang maging taong hindi na kayang pabagsakin ng alinmang bagyo. Malapit mo nang maramdaman ang pagbabago. Isang umaga, magigising ka at mapapansin mong mas magaan na ang dibdib. Ang mga palatandaan ay magiging banayad, isang malamig na simoy. Isang kandilang may tahimik na apoy. Isang ngiti ng estrangherong may kabutihan. At doon mo mararamdaman na nagbago na ang hangin. Sapagkat hindi ka kailanman iwan ng tadhana sa dilim magpakailanman. Ang parehong mga kamay na nagsubok sa'yo, sila ring mga kamay na magpapala sa'yo. Ang parehong uniberso na kumuha ng isang bagay sa'yo, siya ring magbibigay ng mas mabuti. At ang parehong katahimikan na minsang nakasakit sa'yo, ay siya ngayong pupunuin ng mga banal na sagot. Kapag napagod ka, ilagay mo ang iyong kanang kamay sa iyong dibdib at bulongin ng marahan. Pinalalaya ko ang sakit, ngunit pinananatili ko ang karunungan. Gawin mo itong iyong mantra. Hayaan mong linisin nito ang iyong enerhiya at ibalik ang iyong kapayapaan.
Gemini, hindi ka isinumpa, ikaw ay pinaunlad. Hindi ka naligaw, ikaw ay ginagabayan. At hindi ka nakalimutan, ikaw ay paborito ng langit. Ang bagyong minsang nagpayanig sa iyo ay nagdaan na. Ang natitira na lang ngayon ay pagpapagaling. Isang uri ng paghilom na marahang nagniningning sa loob ng iyong kaluluwa. At magliliwanag din para sa iba na balang araw ay daraan sa parehong bagyo. Itayo mo ang iyong ulo, Gemini. Ikaw ang patunay na walang espiritual na pagsubok ang makakabali sa kaluluwang pinoprotektahan ng pananampalataya. Pangwakas na propesya. Layunin. Ito ang espiritual na rurok ng mensahe, ang huling pahayag ng langit na nagdadala ng pag-asa at katiyakan. Dito, nagsasalita mismo ang tadhana sa kaluluwa ni Gemini, marahang ngunit makapangyarihan, upang iparamdam na natapos na ang pagsubok at nagsisimula na ang bagong yugto ng liwanag. Gemini, malapit nang matapos ang iyong sagradong pagsubok. Matagal nang minamasdan ng uniberso ang iyong mga tahimik na pagluha, ang iyong mga dasal na walang tugon, at ang bawat hakbang mong ginugol kahit nanginginig ang iyong mga tuhod. Ang pananampalatayang iyon, tahimik ngunit totoo, ay hindi kailanman nakaligtaan ng langit. Napatunayan mo ang isang makapangyarihang bagay, na kahit sa gitna ng kadiliman, naaalala pa rin ng iyong kaluluwa ang liwanag. At dahil dyan, inihahanda na ngayon ng langit ang pintuang matagal mo nang kinakatok. Ipinapakita ng mga baraha ang huling mensahe. Yumuyuko ang bagyo sa kaluluwang tumatangging lumuhod sa harap ng takot. At ikaw yon, Gemini. Ikaw ang kaluluwang iyon. Tumindig ka kahit lahat ay gumuguho. Pinili mong magdasal kaysa magalit. Pinili mong maghintay kaysa gumanti. Pinili mong magmahal kahit pagkatapos ng pagkawasak. At ngayon, pinili ka ng langit para sa muling pagbangon. Maaaring may ilang sandali pa ng pagdududa sa daraan, ngunit mararamdaman mong unti-unting gumagaan ang lahat. Sa bawat umagang mas maliwanag, sa bawat panaginip na mas payapa, at sa bawat tibok ng pusong tila nagbabalik sa himig ng pag-asa. Ang kapayapaang iyan ay hindi kawalan. Iyan ay paraan ng langit upang sabihin, natapos mo na ang pagsubok. Ngayon, muling inaayos ng tadhana ang lahat pabor sa'yo. Ang mga oportunidad na minsan ay nawala ay muling magbabalik. Ngunit sa pagkakataong ito, handa ka na. Ang mga koneksyon na nagturo ng sakit ay marahang mawawala. At ang mga bagong ugnayang tugma sa iyong mataas na enerhiya ay darating. Narinig ng langit ang iyong katatagan, Gemini. At dahil hindi ka sumuko, kahit kapag manipis na ang pag-asa, nagbabago na ang hangin mula sa pagsubok tungo sa gantimpala.
Sa tradisyong Pilipino, kapag ang kandila ay patuloy na nagniningas pagkatapos ng bagyo, ang ibig sabihin ay tinanggap ng espiritu ang iyong alay. At tinanggap ng uniberso ang sayo. Ang iyong pasensya, luha, at ganap na pagsuko. Ngayon, oras na upang selyuhan ang iyong enerhiya sa isang simpleng ritual ng pananampalataya. Ritual sa gabi ng pagpapapanibago. Ngayong gabi, sindihan ang isang puting kandila sa tabi ng isang basong tubig. Bulongin ng marahan. Pinalalaya ko ang bigat ng aking pagsubok at tinatanggap ko ang liwanag ng aking tadhana. Hayaan mong masunog ang kandila ng hindi bababa sa 7 minuto. Pagkatapos, ibuhos ang tubig sa lupa o sa paso ng halaman. Simbolo na ang iyong sakit ay nagiging pagsibol ng bagong pag-asa. Ang ritual na ito ay hindi lamang gawaing pisikal. Ito ay pagkakahanay ng kaluluwa sa ritmo ng banal na paghilom. Ipinahahayag nito sa uniberso na handa ka na. Hindi lang upang mabuhay, kundi upang tumanggap. At matatanggap mo nga. Ang enerhiya sa paligid ng iyong pangalan ay nagiging ginto. Isang dalas ng banal na gantimpala. Sa mga darating na linggo, mapapansin mo ang mga senyales. Isang mensaheng matagal mong hinihintay. Isang pinto ang muling bumubukas. Isang biglang gaan sa aspeto ng pinansyal o kalusugan. Isang panaginip na may dalang kapayapaan, tila mensahe mula sa itaas. At sa bawat sandaling iyon, maririnig mo ang parehong bulong. Kailangang mangyari ang pagsubok ngunit tapos na ito ngayon. Kaya ngayong gabi, matulog kang walang takot. Nilinis na ang iyong daan. Pinadalisay na ang iyong espiritu. At nakaukit na sa mga tala ang iyong pangalan. Gemini, ipinahahayag ng langit. Ikaw ay pinili. Ikaw ay pinoprotektahan. Ikaw ay handa na. Ang katahimikang minsan mong kinatakutan ay ang sagradong paghinto bago ang pagputok ng liwanag. Ngayon, tumindig ka. Dahil ang iyong liwanag ay nagbalik. At nakamasid ang langit, mapagmalaki at mapagmahal. Pangwakas na panalangin at pagtawag sa kaluluwa. Layunin. Ito ang emosyonal na pagsasara ng mensahe, isang banal na panalangin at paanyaya upang muling ihanay ng mga manonood ang kanilang kaluluwa sa tadhana. Hindi lamang ito para magkomento o mag-subscribe, kundi para maramdaman nila na ang mensaheng ito ay para talaga sa kanila. Ang tinig ay nananatiling banayad, payapa, at puspos ng banal na katiyakan. Gemini, kung ang mensaheng ito ay dumampi sa puso mo, ibig sabihin ay itinadhana talaga ng langit na marinig mo ito. Walang aksidente, hindi ang oras na napanood mo ito. Hindi ang salitang tumama sa iyong isipan. Inakay ka rito ng uniberso dahil handa na ang iyong kaluluwa muling bumangon.
Ngayong gabi, huminga ka ng malalim. At sa pagitan ng bawat tibok ng puso, angkinin mo ang iyong tadhana. Sa mga komento, isulat ang iyong zodiac sign at sabihin, "Tiwala ako sa aking tadhana. Handa ako sa aking banal na gantimpala." Hayaan mong makita ng uniberso ang iyong pananampalataya, Gemini. Hayaan mong umayon ang iyong enerhiya sa mga biyayang papalapit na. At kung sakaling kumislot ang apoy ng iyong kandila habang pinakikinggan mo ito, alamin mong nakangiti ang langit sa'yo. Manatiling konektado. Manatiling tapat sa iyong pananampalataya. At laging tandaan, ang pagsubok mo ay hindi ang iyong wakas. Ito ay iyong pagigising.